Nang marinig nila ang humming ni Brook kaya nabahala ang mga zombie, tapos nagpakita ang skeleton sa ating mga bida at sinabing siya na ang bahala sa kalaban. Tapos kanyang binalik sa kaluban ang kanyang espada at binanggit ang reverse humming slash na humiwa kay Spider-Monkey. Kaya nagkikisay ang kalaban at sinabi ni Frankie na hindi sasapat yon para tapusin si Spider-Monkey. Pero sagot ng skeleton na madaling patayin ang patay pag alam mo kung paano sila patayin kaya ako ay naguluhan. Tapos lumabas ang kaluluwa ng zombie sa katawan nito na kinagulat ng Straw Hat, tapos tumakas ang kaluluwa, kaya tuluyan nang namatay si Spider-Monkey. Nagsialisan ang mga bubuwit na zombie para i-report ang pagbabalik ng Humming Swordsman. Saka sinabi ni Brook na apoy ang kahinaan ng spider web, kaya tinunaw ito ni Frankie, tapos pinaliwanag ng skeleton ang lahat ng kanyang nalalaman. Kwento ng skeleton na five years ago ay napadpad siya sa Thriller Bark na puno ng zombie, tapos hindi nagtagal ay nakuha ang kanyang shadow. At saka nadiskubre niya na kinukuha ang shadow ng isang tao, tapos nililipat sa isang bangkay para magkaroon ito ng buhay. Tapos nagbiro ito kaya ginulpi ito ng mga Straw Hat kaya siya nagpatuloy sa kwento. At ang tao na nawala ng shadow ay mawawala ng kapasidad na manatili sa ilalim ng araw dahil masusunog. Si Hogback ang surgeon na umaayos sa katawan ng bangkay na nililipatan ng shadow. Kaya hindi talaga nare-resurrect ang bangkay bagkus nilagyan ito ng shadow ng ibang tao para muling mabuhay. Pag malakas ang katawan na nilipatan ng isang shadow, ay mas malakas na zombie ang kalalabasan nito. Kaya nagkakaroon si Moria ng malalakas na zombie army na kinabahala ni Frankie dahil nadali ang tatlong idiot. Pero sabi ni Brook na okay lang raw ang tatlo, kaya magtiwala lang sila sa kanya na inalmahan ng cyborg. Ginawang biro ito ni Brook pero nagalit na si Robin kaya napilitan magseryoso ang skeleton. Samantala dumating na ang mga opisyal ni Moria para isagawa ang kanilang plano habang si Luffy ay nakikipag-away habang nakakulong. Sabi ni Moria na tatlo na raw sa Straw Hat ang kanyang nahuli, kaya napag-alaman nila usop na pati sila Sanji at Zoro ay nadakip na rin. Tapos naalala ni Hogback na may tatlong duwag siyang pinadeliver pero hindi dumating. Kaya magsasalita na si Kumaxi pero pinagalitan ito ni Perona, tapos naalala ni Absalom na ang chicks niya ay isa sa mga duwag kaya nagalit siya kay Hogback. Pero kinontra ito ni Shendri dahil hindi raw siya crush ng crush niya na kinainis ng pervert. Nang makagawa ng ingay ang mga tukmol, dahil nakatakas si Luffy kasi kinain nito ang kulungan. Nakialam na si Perona at ginamit ang kanyang negative halo. Kaya nagmadali si Strawboy pero nang tinagusan siya ng mga ghost ay nadepress na naman ito. Tapos inumpisahan na nila ang kanilang plano at dinampot ni Moria ang shadow ng ating bida. Sinubukang pumalag ni Luffy pero wala siyang magawa, kaya nawalan ito ng malay nang ginupit ni Moria ang kanyang shadow. Kaya tuwag-tuwa si Moria dahil ilalagay raw niya ang shadow ni Strawboy sa kanyang pinakamalakas na zombie. Kaya nabahala na ang mga duwag sa sinapit ng kanilang captain, tapos muli silang napatago ng pinagalitan ni Perona si Kumasi. Habang si Moria ay inutusan ang mga tukmol na buksan ang freezer ni nine hundred. Tapos si Absalom ay inutusan ang mga dagis na idala si Luffy sa Straw Hat ship. Pero nireport muna ng mga ito na natalo ng intruder si Spider-Monkey at kagagawan ito ng Humming Swordsman. Kaya nabahala ang mga opisyal ni Moria dahil manggugulo na naman ang skeleton.
Samantala pinababalik ni Brook si Lan Frankie sa Sunny dahil binabalik raw ng mga kalaban ang katawan sa ligtas na lugar. Kaya napagtanto ni Robin na kailangan manatiling buhay ang owner ng shadow. Pinaliwanag ni Frankie na kahit mawala ng shadow ng tao ay mananatili pa rin itong buhay. Tapos pag namatay ang tao ay kasama nitong maglalaho ang kanyang shadow, kaya papanaw din ang zombie. Kaya kailangan raw mag-regroup ng Straw Hat at gisingin ang mga kasama at gumawa ng plano para bawiin ang kanilang shadow. Tapos inabot ni Frankie ang pouch sa dalawa at sinabing yun ang kahinaan ng mga zombie. Ito raw ay ordinary salt kaya nagtaka si Frankie pero paliwanag ng skeleton na dahil kahinaan ng devil fruit ang dagat. Kaya umiepekto ang sea salt sa kahit anong gawa ng devil fruit tulad ng mga zombie ni Moria. Natanong ni Robin kung bakit maraming nalalaman si Brook ay kwento ng skeleton na sinubukan niyang bawiin ang kanyang shadow pero natalo ito. Pero hindi siya sumuko dahil meron siyang kaibigan na pinangako ang balikan sa East Blue. Kaya tinuklas niya ang kahinaan ng zombie para sa pangalawang pagkakataon na haharapin niya ang kanyang shadow ay hindi ito matalo. Tapos nagpaalam na si Brook para gawin ang kanyang misyon pero may huling tanong si Frankie. Samantala bumukas na ang freezer kaya pinasok na ito ni Moria tapos dineliver na si Luffy ng mga dagis. Tapos sumunod na rin ang mga opisyal ni Moria sa loob ng freezer habang ang mga duwag ay nanatili lang sa loob ni Kumasi. Habang si Frankie ay umiiyak na tumatakbo dahil sa kasagutan ni Brook sa kanyang tanong. Tapos sinabi na ang eskeleton ay napakabait na tao na sinang-ayunan ni Robin. Samantala naglalakad na si Brook sa pasilyo tapos inatake siya ng mga zombie pictures. Kaya mabilis niyang pinaghihiwa ang mga ito at pinalaya ang mga kaluluwa. Tapos diretso itong umakyat para muling harapin ang kanyang shadow. Habang inaalala kung paano siyang nilampaso at nahulog sa baba ng kastilyo. Samantala nakarating na sila Moria sa freezer ni nine hundred, kaya napasilip na rin ang mga duwag. Kaya nakita nila ang pinagmamalaki ni Moria na bangkay ng Giant Horse, na si Oz, kaya mangiyak-ngiyak sa takot ang mga duwag. Nilapitan ni Moria ang higante habang dala-dala ang shadow ni Luffy. Tapos dinikit niya ang anino sa bangkay at dahan-dahang inabsorb ang shadow ni Strawboy. Habang kabadong pinanonood ng mga duwag ang mga nangyayari sa anino ng captain. Nang yumanig ang paligid, at unti-unting gumalaw ang frozen giant kaya nabulabog ang buong thriller bark. Tapos dahil sa takot ng mga duwag ay nadula sila sa kanilang pinagtataguan. Kaya nakita sila ng mga kalaban at sila ay napaatras tapos biglang yumanig ng malakas. Ito pala ay nag-umpisa nagbumangon si Oz at tuwang-tuwa si Doctor Hogback sa kanyang ginawang zombie. Biglang sumigaw ang giant horse kaya nagulantang ang thriller bark sa lakas ng presensya. Tapos tinangay ng hangin ang lahat pati ang mga duwag. Kaya nagkaroon ng tsansa ang mga ito para tumakas sa mga kalaban. Tapos sinundan sila ni Absalom habang si Oz ay humingi ng pagkain kay Sanji. Na-realize ng mga duwag na makukuha rin ng mga zombie ang personality ng Shadow. Tulad na lang ni Zombie Penguin na parang si Sanji at ang bodyguard swordsman na parang si Brook. Habang si Chopper ay galit na galit kay Hogback dahil inidulo pa niya ito pero isa pala itong evil doctor. Nagplano silang bumalik sa Sunny nang maabutan sila ni Absalom, at pinaputukan sila Usopp at Chopper. Kaya bumalandra ang dalawa sa pagsabog na pinag-alala ni Nami. Tapos hinawakan ng pervert ang navigator, kaya bumangon ang dalawa para tulungan ang tropa. Pinasabugan ito ni Long Nose pero biglang naglaho si Invisible Man kasama si Nami. Kaya hindi nila nasundan kung saan nagpunta ang kidnapper, tapos biglang umatake kay Usopp ang isang zombie armor na kanyang naiwasan. Tapos nagdatingan pa ang ibang zombie kaya napaligiran ang dalawang duwag nating mga bida.
Takot na takot ang dalawa nang kinuyog sila ng mga zombie, kaya halos himatayin na ang mga ito. Pero nagawa nilang makatakas ng pagapang kaya pagapang rin silang sinundan ng mga zombie. Tapos pag-akyat nila sa hagdan ay meron pa palang paparating kaya aksidenteng nahulog sila sa baba at muling nakuyog. Pero dumating sila Robin at Frankie at sila ay tinulungan tapos isa-isang pinalaya ng dalawa ang mga shadow ng mga zombie. Kaya mangiyak-ngiyak ang dalawa sa pagdating ng kanilang superhero. Samantala narating na ni Brook ang kwarto ni Zombie Ryuma na kung saan ito ay nagchichill. Tapos gusto itong muling labanan ng eskeleton para bawiin ang kanyang shadow. Habang ang Straw Hat ay papunta sa Sunny para gisingin ang tatlong ugo. Samantala dinala ng mga zombie ang kanilang food supply habang si Oz ay abala sa pagkain. Tapos inutusan ng zombie giant si Moria na kumuha pa ng mga pagkain kaya nagalit ang ibang zombie dahil bastos raw ito. Pero sinunod ito ni Moria at pinakuha ang backup food supply nila Shendri, kaya nagmadali ang mga zombie na kunin ito. Tapos inumpisahan itong kainin ni Oz pero meron palang salted fish na napasama nilang kinuha. Kaya hinanap ito ng mga tukmol at balak itago pero nakita ito ng zombie giant kaya kinain niya ito. Pero kasama ang mga tukmol na nakain kaya sama-sama nilang nilabas ang isda sa bibig ni Oz. Kaya nagalit ang giant zombie sa tatlo pero inoferan ito ng karne, pampalubag loob kaya hindi na niya kinain ang salted fish. Sabi ni Moria kay Oz na siya ang bumuhay rito kaya nararapat na paglingkuran siya nito. Subalit tumanggi dahil may pangarap raw siya kaya nagalit na naman ang mga zombie. Tapos nag-decide ang zombie giant na lumabas muna kaya ginamit niya ang gambang pistol sa pader na kinawasak nito. Kaya gulat na gulat ang lahat sa lakas ni Oz saka lumabas ang zombie giant para maglamyarda. Tapos sinigaw nito na magiging king of the pirates siya. Samantala pinagtatawanan si Brook ng kalaban sa kanyang muling pagbabalik. Pero sabi ng eskeleton na hindi ito susuko at bumalik sa alaala ang nakaraan. Five years ago ay nadiskubre nito kung paano mag-purify ng zombie gamit ang sea salt. Kaya inumpisahan nitong mag-purify ng mga bangkay na naging problema ng mga opisyal ni Moria. Hanggang sa nakaharap nito ang kanyang zombie at nakipagtagisan siya ng sword skill sa legendary swordsman na si Ryuma. Pero malakas ang kalaban kaya hindi niya ito natalo, bagkus nakiusap pa siya na wag putulin ang kanyang afro dahil importante ito. Dahil hindi ito pwedeng patayin ng zombie ay pinaalis na lang nito si Brook at sinabing wag nang babalik sa Thriller Bark. Pagbalik sa hinaharap ay determinadong umatake si Brook sa kanyang shadow. Patuloy ito sa kanyang aggressive attack sa kalaban pero mahusay din ang zombie kaya madali lang itong nakakailag. Tapos sinabi ng eskeleton na nag-training siya ng husto para bumawi sa kalaban. Habang si Nami ay dinala sa isang kwarto para bihisan ng wedding gown.